Kuya.
Bibili yata sa tindahan.
Ayan si Kuya, oh, magandang umaga po sa inyong lahat.
Ayun oh.
Ayan, nandito tayo ngayon sa Paranaque.
Yun.
Sa likod po tayo ng ano, Ninoy ah, International Airport. Kung saan ay nandito po tayo sa Manila pa ay lakad lang po sa sa D F A. Ayan, baha na po dito guys, oh. Ayan.
Wala na, nailabas na lang. Ah, doon pala nila pinarada yung kanilang mga motor. Kasi hindi masyado doon mataas ang baha.
Mm. Ayan, oh, baha na. Ilang oras lang dito nag-ulan. Pero tingnan nyo.
Wala pa nga oras eh, di ba?
Oo.
Uulan lang.
Kanina nang lumabas kami, ka ano pa lang, wala pa. Tapos namin kumain, nang hipag ko si Angelita.
Doon sa banda doon, masyadong malalim doon eh.
Ayun.
Doon, doon, sa palooban.
Mm. Pagtapos namin ako, paglabas namin, baha na.
Yan yung guys yung lalaki, oh. Nakakatuwa naman yung kanyang, yung kanyang pagtawid.
<laughs> Oo nga, ayan oh. Ah, ganyan ang mga Pinoy henyo.
Bumili lang pala siya.
Oh, para-paraan.
Bumili lang pala siya, guys.
Para lang siya ay maka, hindi mabasa.
Ba't nawala na yung aking video?
Oh. <laughs> Tinalian niya ng ano yung kanyang katawid.
Oh, para lang siya makatawid. Yun, ang paa niya, nilagyan niya ng upuan.
Ah,
Oh, di ba?
ayan.
Ganyan katalino ang Pinoy.
<laughs> Andito tayo.
Oh.
Andito tayo ngayon sa Rehas. Hmm. Kung saan ay nandito tayo ngayon sa Paranaque. Abutan tayo ng baha dito.
Hello mga guys.